So ayun na nga mga kabudget meal, at marami na nga nag-aantay ng ating vlog. So pasensya muna mga kabudget meal, talaga nga uh, matagal yung ating vlogging kasi nga ginagawa pa yung ating mga pinagagawang bahay. Let's go! Na nga tayo sa aming makalat na bahay mga kabudget meal. Ganun pa rin mga kabudget meal kasi nga unang-una wala pa tayong mga cabinets dito. At medyo nag-iipon-ipon pa kami at alam nyo naman, ayan o, dyan o, alam nyo naman na mahal ang mga cabinet mga kabudget meal. <laughs> Okay. Kaya for now, ganito muna kami. Yung uh, table namin, mayroong mga nakapatong na gamit. Ayan, kasi wala na nga mapaglagyan. So dyan tayo magpapalagay ng cabinet para at least ay makompak natin ang ating mga gamit, hindi yung mga nakakalat na ganito. Kaya nga ang kauna-unahan dapat na pinagagawa ay ang tambakan ng gamit. Ayan, dito tayo sa labas mga kabudget meal ah. At ito yung uh, kabuuan ng ating bahay, pero hindi muna tayo dito magpo-focus, sa labas muna. Ayan, so ito na. So yung aking kapitbahay ay nagpapatambak na siya. For now, dito muna kami nagluluto mga kabudget meal kasi merong bubong. Di ba? Talaga nasa front yung aming dirty kitchen. Ganun talaga kapag ka uh, hindi pa tapos ang bahay. Pero syempre, ang ating uh, uh, binablog ay uh, budget meal. <laughs> Ayan, ganyan muna talaga kapag uh, binabudget ang pera. At etong uh, kaprasong lupa ko rito sa labas ay tinaniman ko muna. Sayang naman mga kabudget meal kapag uh, walang nakikinabang. So ngayon ay ang, ang uh, aking tanim ay talong. Ayan, kasi nga ang talong, konting pirito, ihawin mo, itorta mo, pwedeng pwede na. Mas makakatipid tayo ng uh, pang-ulam. So ayan, yung aming plano dyan ay bakuran. So ayan mga kabudget meal, kung uh, gusto nyo na nga mura at quality panambak, ay meron kami, just P M lang. Okay, kapag uh, around Bulacan lang naman kayo mga kabudget meal, ay pwede nyo kaming i-P M. At syempre kasama na dyan yung pangpatag. Kami po ay nagbibigay uh, ng uh, package deal, okay, sa mga magpapatambak na meron ng kasamang pangpatag para hindi nyo na iutos sa mga tao. So, eto na siya mga kabudget meal ha. At uh, titingnan muna natin dito sa side. Ito yung aking kapitbahay. Soon, makikita nyo yan sa aking vlog kung nga paano ginagawa. Kasi si Foreman Angelo yata ang nakakontrata rito. Ayan, di ba? Nakaka-excite kasi meron na tayong kapitbahay dito. Naku po. <laughs> So, marami nga rin sa akin nagtatanong, bakit pa kailangan nyo magpatambak dyan sa Plaridel? Eh, mataas naman yung lugar nyo. Kasi nga po, kailangan namin magpatambak para naman at least lumebel naman ang ating property sa kalsada. Mahirap naman na nakalubog tayo sa kalsada. Di ba? Daman-daman nyo yung alikabok. At least to, medyo nakaangat tayo. Wala naman ako nakita masama kung magpapatambak tayo ng bahagya o mataas. Basta't nagpatambak ka, very good. Kasi nga, unang-una kapag ka nagpagawa ng kalsada, may iwan na yung property mo. At nako, maraming pwedeng hindi maganda mangyari. Mas maganda yung magpataas ka na ng property. Total, sa atin naman yan o sa inyo naman yung property. Kaya wag namang hinayang sa mga ilalagay nyo sa inyong property. Ayan, yung aking baby. Siya yung aking munting farmer dito. As you can see, ang dami ng bulaklak. Bulaklak mga kabudget <laughs> meal. Ayan, ganyan siya. Ayan, oh. Di ba? Mas uh, tipid na kapag uh, namunga to. Ang dami niya kayang bulaklak. Ayan, bibigyan tayo ng maraming bunga nito. Okay? Nako, sayang kung uh, malalapit lang kayo, ay pwede ko kayong bigyan ng talong. Ayan. Magagandang uh, variety to. At meron tayong papaya doon. Yun. Siyempre, kailangan yan kapag uh, magtitinola or pwede rin gawing uh, dessert yung bunga niyan kapag uh, hinog na. Ayan, ayun yung mga nakikita kong mga magagandang itanim sa sa ano sa inyong uh, bakuran kasi napaka-useful niyan. Wala pa nga lang akong malunggay. Ayun, mga kabudget meal, doon natin ilalagay yung ating dirty kitchen. For now, doon muna. Pero dyan talaga yung dirty kitchen natin. So, nakita nyo naman wala pang bubong unlike doon. Dito wala pa. So, syempre kapag ka umulan, basa ang kalan natin dito kapag ka wala pang bubong. Kaya doon muna. Okay? Kaya abang-abangan nyo lang mga kabudget meal kung uh, kailan ito matatapos. Pero uh, for sure, matatapos to ng paunti-unti kasi nga natapos na natin yung uh, loob ng bahay. Ayun lang ang masasabi kong tips sa inyo. Unahin nyo muna yung uh, loob ng uh, bahay para hindi na kayo mangupahan. Okay? At syempre, pwede na kayong tumira. At meron nga pala kaming tanim dito na bell pepper. Yan yung hawak ng aking baby. Yan. Di ba? Actually, wala pong halos kumakain ng bell pepper dito. Kasi nga, uh, madalang naman yan na maipangsahog sa mga ulam. Okay? At meron kami ditong sili. Yan. Uh, habanero ba yan? Ewan ko. Mag, uh, mag-comment na lang uh, kayo kung ano yung tawag dyan. Okay? At ano pa ba? Ano pa ba? Linga-linga tayo dito. Ayan. Ayan, oh, ang ganda oh. So, dito sa side, wala pa kaming kapitbahay.
Dito magkakaroon na soon. Di ba? Nakaka-excite. Kakaroon na kami ng kapitbahay. At yung nasa harap namin, yun din naman kapitbahay. Kaya lang dito sa mga sides namin ay wala pa. Pero soon, darami na rin. Alam nyo ba dito sa may property na to? Noon, damo-damo talaga to at talagang uh, palayan. Ngayon, boom! Dumami na talaga yung mga bahay dito. Dati to, mga nasa nine hundred to one thousand per square meter lang ang property rito. Pero ngayon, nasa four thousand five hundred na. Pero ito nga property na to ay nabili namin sa one thousand five hundred per square meter. Yan. Kaya okay pa rin. Tingnan mo dati, parang ang dating uh, sa one hundred square meter, sa one hundred fifty, uh, sa may uh, one hundred fifty, di ba? Meron ka ng one hundred, one hundred square meter sa one hundred fifty thousand. Ang gulo ba? <laughs> Okay? Kasi nga one point five per square meter times mo sa one hundred, one hundred fifty thousand, meron ka ng property na para bang bumili ka lang ng N MAX. Di ba? Or P C X na motor. Dito ay meron ka ng malaking property, which is the one hundred square meter lot. Di ba? Malaki-laki na rin yung mga, mga kabudget meal yung, uh, one hundred square meter. Okay? Ano pa ba? Yan, yung aking bahay, hindi pa gaanong kaayos. Hindi pa nga napapalitadaan yung mga poste para mapinturahan. Pero so far, okay naman siya. Hindi naman na lumalagos yung tubig kapag ka umuulan mga kabudget meal. Talagang tiis-tiis lang. Ganun talaga sa una. At kami at ang aking wife ay na-appreciate namin yung uh, biyaya ng Panginoon dito sa aming bahay. Isipin nyo, five years yan halos ginawa. Talagang inunti-unti namin yan. Talagang uh, sikap at tiyaga at syempre kasama ang Panginoon. Yung uh, prayers, hindi yan pinawawala sa bahay. At syempre, sasamahan din natin ang pagtatapat sa pagsamba sa Kanya. Kasi ang ating Diyos ay karapat-dapat na sambahin. Kasi nga naging uh, mabuti siya sa atin. Kaya nga kami, ang uh, pinakamasaya sa buhay namin, yung uh, naglilingkod kami sa Panginoon. Yan. Ayan yung pinaka one of the best na ginagawa namin sa aming buhay. Yan, sinishare ko lang sa inyo mga kabudget meal. At bago ang lahat, ipapakita ko na sa inyo yung uh, full package namin sa panambak na may kasamang pangpatag. Dito nyo po makikita yan mga kabudget meal.
A few moments later.
At eto na nga yung aking uh, sinasabi sa inyo mga kabudget meal. Ayan yung magpapatag ng lupa. Mamaya makikita nyo yung uh, resulta after one and a half hours na gagawin niya ng ating pampatag. Siyempre, professional yung, yung mga magpapatag <laughs> niyan. Hindi, hindi lang basta-basta patag. Kumbaga talaga nga ipapantay para at least po pwede nyo na agad paradahan ng kotse nyo. After nito pwede na. Po pwede nyo nang paradahan ng kotse or pwede na kayong mag-badminton dyan. Pwede na kayong mag-team uh, building dyan after na mapatag nila kuya yan.
A few moments later.
At ito na nga pala mga kabudget meal. <laughs> Ayan na yung uh, finished product natin. Libot-libot lang natin yung camera. Ayan, tingnan natin to. Nakaka-excite na. Oh, di ba? Wala nang bundok-bundok. Pantay na pantay. Okay, hindi nyo na kailangan iutos kasi kapag ayan, inutos nyo pa labor, nako, baka isang linggo yang papatagin. Okay, ganun din naman. Pero eto dito, tipid na tipid na kayo. Kasi nga, sa isang mini dump truck ay kasama na yung pangpatag do sa presyo. Magkano ba ang presyo natin? Depende po sa inyong location, pero ang ating presyo ay nasa two thousand two hundred. Yun lang, bye-bye po.